Celebrating Region three Women in Business. Nagsama-sama ang women entrepreneurs sa Central Luzon upang talakayin at alamin ang iba't ibang paksa sa larangan ng business community ngayong Lunes, July fifteen, sa The Orchid Gardens, Siyudad San Fernando, Pampanga. Ito ay sa pangunguna ng Department of Trade and Industry o D T I Region three. Kabilang sa mga napag-usapan ay ang digitalization, ang papel ng logistics sa paghubog ng e-commerce at iba pa.
Ngayon nga may learning session tayo on uh, logistics, on e-commerce, di ba? Kailangan, kailangan nila yun. Kailangan maging adept sila or ma-adapt nila yung normal, yung new normal ngayon, yung current uh, success factor or key takeaways na kailangan nilang makuha bilang successful women entrepreneur. So isa lang naman tong summit, but we do it every year. Dahil during the summit, nare-raise yung concerns nila. Ina-address natin yon through, ito nga, may mga learning sessions.
Ayon kay Brigida Pili, ang O I C Regional Director ng ahensya, isa sa kanilang layon ay ang Women Empowerment.
So, lahat naman, lahat naman ng mga programs and services ng D T I, yung holistic S M E, Small and Medium Enterprise Development, nakukuha ng mga women yan eh. Uh, hina-highlight lang namin talaga yung kanilang ginagawa through trade fairs, lalo na, di ba? Pero holistic yan when you say S M E, yun din natanggap ng mga women natin from registration, of course, to seminars, uh, training, skills training. Unang-una, eh, kailangan tingnan namin muna yung products nila, no, when they enter D T I, when they register, kung anong kailangan nilang gawin. So, dun pumapasok yung kailangan ba ng training, management ba, skills ba para lalo mapaganda yung produkto, yung paghubog ng kanilang mga produkto.
Nagkaroon din ng pagkakataon ng mga representante ng pitong probinsya sa rehiyon na ibida ang kani-kanilang mga produkto sa binuksang trade fair.
Yeah, ibig sabihin, makikita mo sa product nila kung ano-ano yung mga nakuha nilang assistance, di ba? From packaging, labeling. So when you say, uh, marketing or trade fair, this is the time to expose, to promote the products. Parang ngayon kailangan ni flaunt yung mga produktong ginawa nila o every year na ginagawa. Di ba maliban dito, parang side event lang to, meron pa tayong Likha ng Central Luzon. So October sixteen to twenty, uh, the twenty-sixth Likha ng Central Luzon.
Nagpapasalamat naman ang women entrepreneurs sa tulong at gabay na kanilang natatanggap mula sa D T I, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno.
So far po, yung maganda yung nakukuha naming benefits sa natulong mula mula sa gobyerno, especially sa marketing, Fina- sometimes yung financial aid to, through D O S T, um, tsaka mga trainings namin, talagang all-out support naman ng D T I at tsaka yung mga lahat ng ibang government agencies sa amin, mga fisheries, D A, lahat supportive.
Unang-una, hindi talaga ako ano sa pagiging business. So, through D T I and D O S T, yung mga seminars, malaking bagay talaga na ibigay nila sa amin, plus yung mga training na ina-attendan namin. So, through sa support ng D T I, talaga sila yung stepping stone namin na nagbigay kung papaano yung una, sunod-sunod, lalo na sa mga legal papers.
Samantala, binigyan parangal din sa nasabing kaganapan ng regional winners para sa Presidential Awards for Outstanding M S M Es and Development Partners. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.